To see is to believe. Yan ay kasabihan ng mga taong naghihintay muna ng senyales para masabing sila ay nasa tamang landas. May kwento po ako tungkol kay Juan na tatlong taon ang kasintahan ni Maria. Si Maria po ay masayahin, maalalahanin at mapagmahal. Siya yung klase ng babae na nakakaalala sa birthday ng nanay ni Juan at yung klase na tinatawanan lahat ng corning joke ni Juan. Kumbaga eh, wife material. Dahil dyan, ang tagal na siyang tinatanong ng mga kaibigan niya. Juan, kailan ka ba magpo-propose? Alam niyo po, gustong-gusto na ni Juan. Pero lumaki siyang naniniwala sa mga sign o tanda. Kasi sabi ng lola niya, kapag may mga importanteng desisyon sa buhay, dapat sure siya. At para maging sure siya na tama ang desisyon niya, bibigyan siya ng sign ng universe. Pero dapat ay mahaba ang pasensya niya. Naghintay si Juan ng sign at pagdapo ng paru-paro sa balikat niya ang sign. Yun ang senyales ng true love na tinuro ni Lola. Hanggat walang dumadapong paru-paro sa balikat, walang proposal. Lumipas po maraming buwan, umabot pa sa punto na habang naglalakad sila sa park ay may puting paru-parong nakita si Maria. Akala ni Juan, yun ang sign. Pero hindi, dahil lumipad ang paru-paro palayo, kaya sabi niya, this is not the time, hindi ito ang tamang panahon. Nung nagtagal, alam niyo po, tila nawala na ng interes si Maria, tahimik na tuwing magkasama sila, at hindi na siya masyadong nagla-like sa Facebook post ni Juan. Ganyan. At biglaan na lang nakipag-break. Nalaman ni Juan, nagdesisyon na lang si Maria na siya pala ay papasok na lang sa kumbento para magmadre dahil sila pala ay sixty-five years old na. <laughs> Ang ebanghelyo ngayong araw ay tungkol din sa paghintay ng tanda o senyales. Minsan sa buhay natin, isinasalalay natin yung pananampalataya natin sa mga tanda at senyales. Lord, patunayan mo sa aking makapangyarihan ka. Dapat ma-promote ako in three months. Lord, maniniwala akong love mo ko pag gumaling ang sakit ng papa ko. Lord, pag nanalo ako sa loto, titigil na po akong magsugal talaga. Samantalang wala nang kakulangan sa pagpapatunay ng Panginoon, kapatid. Ito ay nasusulat, ito ay sinasabuhay na ng maraming tao. Pero minsan, tayo, may iba pa tayong hinahanap. Sa Lucas eleven twenty-nine hanggang thirty-two, walang tanda na ibibigay sa kanila maliban sa tanda ni Jonas. At kung papaano naging tanda si Jonas sa mga taga-Ninive, ganoon din ang anak ng tao sa lahi na ito. Ang anak ng tao na yan ay si Jesus, kapatid. Siya ang daan, katotohanan at ang buhay. Hindi na kinakailangan maghintay ng tanda dahil ipinangako na ng Panginoon na sino mang sumasampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak at magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Panawagan ito, kapatid, na bigyan mo ng pagkakataon ang Diyos. Hindi para sabihin na susubukin natin siya at maghihintay ka ng tanda, kundi iintindihin at isasabuhay ang salita ng Diyos. At saka mo hintayin kung papaano niyang patutunayan na siya ay Mesiyas na karapat-dapat na sambahin. Intindihin muna at isabuhay ang salita ng Diyos at saka maghintay ng patunay ng pagbabago sa ating buhay. Baka nga ang buhay at pamumuhay pa natin ang maging kapanipaniwalang tanda at patunay sa ibang tao. Imbis na to see is to believe, to believe is to see. Maraming salamat sa pakikinig. Ako si Paul, Paul Gerard Saret. Ito ang Landas ng Pag-asa.